Mga katres, ako nang gihatag gabi no, niingon ko ninyo 5 PM ang bagdok, pero kung inyong kuhaog pamintain, i-all draw jud kay di kita kasiguro, mga katres, no. So unsa jud ang plastada nga pagawso ni PCSO. Right, so ang migawas karon kay 294. So rumble ra ta, mga katres, akong gihatag 429 muro to 492. So rumble ra ta. Okay, sinsa may nakadaog anang numeroha karon gawas sa alas 2, mga katres, isang kamot para ganahan patang muhatag pamintin. No, kay kung wa man gani makadaog sa ako ang ihatag nga pamintin pirmi, di nako manghatag og pamintin nga sure win jud mo gawas. So palihog ko, mga katres, kinsay nakadaog ana, no, isa dayong kamot kay para ganahan patang manghatag kay ika hibaw na to og di jud mo mumusta sa akuang number, di nang ko mohatag dirhe. Ana na lang kay kapoy pud pa, kas po kayo tinta sige tag suwat nga di imday mo musta. So kana lang, anis lang ta kinsa may nakadaog ana, mga katres. Anisay lang ta dirhe. Kinsa may paminaw ninyong nakadaog ana. Okay, so say nakadaog. Hi Katres from Zamboanga City. Tres, hindi ako nakita sa number. Bakit di mo nakita? Ah, di ka nakapunta paggabi. Bigin sa'yo nakadaog ka na be. Ha? Murag ikaduham guro na ako nang gihatag nga pamintin. Nakaingon na bitaw ko ninyo kanang pamintin, gamay lang payslip ana, gamay na lang kayong layog ana, mugawas na na kay naka-schedule na diri sa guide. Giingnan na ta mo daan ana. Kinsa pa naa gabi eh? Haya-haya ah, sa nagmintin na ah, usara ka draw. No, kay ningon ko ugma na ni pakdi ninyo. Ah, kung mo respetar mo alas 9, pwede ra, pero ugma gyud ang schedule. Hayaya sa mintin na nay, gawas dayon. Ningon ba ko ninyo kung sa upat na kabuok na akong ihatag, naka-schedule na ni siya, pili lang mo asa yung ganahan. Siya ro sa kadaghang nananaw gabi, eh, wa juy nakadaog. Gaan palagi kong gawas sa gining nambera.
Okay. So way nakadaog, no? So wa. Kana siya mga tres, sayahay kay mo ana kay ano man mga tres. Gitagaan na ta mo buo nga number. Di ba kasagaran akong ihatag, piring-piring pa man, no. Kana gid siya mga tres, sure win gyud na siya nga naka-schedule. Mao bitaw na nga di lang ta katag-an og kano sa pagawson basta ready na na siya. For draw na gyud na. Kay na naman as guide. Mao na kan kaon sila Skyflix ron kay kapadaog naman ta sa nga dawa ugma na pod. So kinsay nakadaog ana? Okay? Sige. Na may daghan naka-schedule dire pero maglibog niya mo ba? Daghan man pero mao na siya pinaka best kanang upat akong gihatag gabi eh. Nga may bago po diri napakita oh. Tanawon ako ha. Okay. Ato sang irison be. Kay manghatag ta ron mga tres og guide. Ah. Mentag makatagap tarong hapon. Ma-timingan si PCSO mo sunod sa tong guide. Daog yun ta. So mga tres, balik ko na ko ning numero ha. Ah, ako balik ko na nga number ha. Diba mo nga no? Nagbitay na na slagay. <laughs> Komedya pero tinud-anay na kustorya. No? Gabitay na na mga katres. Gamay lang ko nga na, mulusot na na nga number. Salig lang mo, makadaog mo ana niya. Ang schedule ana niya Alas 5 man to, no? Alas 2. Alas 9 ni siya patdan. 9 PM. 9 PM ang bagdok. Mao ni akong gihatag gahapon ha, sa gabi ha. 9 PM ang bagdok pero all draw ninyo kay napa may alas 5, di ba? Napay alas 5 karon. O patdi gyapon na kay nabay sure 8 karong alas 5. Ayaw mo kumpiyansa. Basta kana siyang nambira mga tres, buo na na siya, naka-schedule na sa guide nako. Gamay na lang layog ana. Bugaha ang mga tres. Mao gyud akong kastorya ninyo. Wala daghang istorya hay. Daog mo ana, gawas na ron. Okay, so kuhaan ninyo og ganahan mo. Way pug sanay mga tres kay di man ko kasiguro og mugawas gyud na. No, kay di man ta mananag-an. Nga tuwa ra man naaras guide atong gisuon. Nga mao na siya waiting. So kung mukuha mo ana, rambuli ninyo. Mora gyud na akong ika-advise. Rambuli kay usa-usa lang guy kuha gud yan day. Ka-schedule man na tanan, wa man na siya. Tanan man na naka-schedule, di man na ingon nga ang kato yung usa may nigawas kay mao to'y naka-schedule kana man sila tanan akong gihatag gahapon. Naka-schedule gid to. Ang problema lang kay giuna lang na kanang Porto si Porto 9. Okay, so naay naka kay na nakuha naman na nga number mga katres, nakuha naman na nga number kanang usa, natay idungag usa. So gahapon mao ni ako ang gihatag. Kung ganahan mo ani nga number gikan ni sa akong source nya naka-waiting na po ni sa guide nako. Rambuli lang na ninyo mga katres, ang best gyud ani nga patdanan kay 9 PM sa akong guide, pero kasagaran baya mugawas ni siya mga katres 2 PM o 5 PM. Nya napa baya 5 PM ron no. Oh. Dila to ko pensa ha kay ang dos dugay kayo wa kagawas, basig mobalik na rong hapon. Nya kanang nakoy advice ninyo gamay kung unsay maayong patdan rong hapon, pero kani siya kani mga tres pamintin man gud ni siya. Di man ta kasiguro og kanus ani pagawson. Pero naka-schedule na siya mo na ato ginang respetaran. Patdi na niyo alas 9 ang bagdok, alas 2, alas 5 respetar kung kuwaon ninyo. Nya mao na siya target, ha, mao na siya target dira. Okay. So pailain na tong pamintin, napay usa mga tres katong Kani. Kung kwaon ninyo ha. Kung kwaon ninyo, palihog lang ko, rambuli lang ninyo nya. Ang schedule ana mga katres, alas 5. Alas 5 ni siya patdan. Karon gyud ni. So karon ni nga schedule alas 5. So magbantay mo ani kay hot number po ni siya. Kuyaw na siya mugawas nga number. Okay? So ganahan mo maintain na pick up pa, way pugsanay makatres, balikon nako. Kamoy bahala og di mo mopatad ana. At least nahatag nako na kaysa ako na lang ning i kuan nga wala lay kuan, wala lay makapusta kay wa man ako gihatag, di sad ko ganahan na. Ako lang sang ihatag, bahala og di mo mamatad. No, kay parago na nang Porto 429. Kung nang gihatag, wa may namatad. So okay ra gapon ko, wa mo koy problema ana og di mo mamatad, basta ko nga ako gihatag. Ga vlog ko nga at least naay point ako ang pagpanghatag diri kaysa wa ko manghatag, ya, sige lang ko bugal-bugal, di sad na maayo. Alright. Daghang salamat mga tres. Na ako'y ihatag karon nga guide. Unsa may guide nimo ron tres? Mo ni akong guide ron. Sure gid ko nay utso ron, utso. Na. Sure jud ko nay utso ron mga katres. Mo na kung kamo nga ganahan mo mupatad namoy utso dira nga numero nga feeling ninyo mugawas nga nag-maintain mo na pati ninyo ha, basta naay utso, basta naay utso. Tanawon sa nako ha. 6 9. Oh, mao lagi. So ayaw mo kumpiyansa mga katres sa 839 katong gihatag ka pa-maintain last kay mo'y igo karon. Ha? O mo'y igo kay karon mga katres sa tanan akong kuan. Mao kayo igo nga numero. Mga tanan akong gipa-maintain. So padayon mo ato. Ako ato ninyo karon kay basin di ay mulusot to. Pero ang nindot jud nga pairing karon mga katres sa alas 5 kani. Sige. So kamo na bahala na. Basta ayaw kalimot sa wristback kung mukuha mo. Mo na guide nako karon og ganahan mo ana nga guide. Respetari ninyo ang nindot patdan karon ana mga katres. 803. Kana. Rambuli lang na ninyo.
Slide na siya sa akong gihatag pa-maintain, mga katres. So mao na na. Basta mao ni akong guide ron, kanang guide tulo na ko kadlaw gahatag ana, wa gyud gawas. Pero ako gyapon balikon kay kibaw ko mogawas gyud ni siya, mga katres, kani siya nga pairing. Ako gyapon nang balikon kay lisod kayo og di na ko na respetaran nga mogawas niya na. Katulo na ng adlaw nako nga hatag ninyo. Alas 9 ko una ni hatag ana. Sige. Kamo na'y bahala ana. Basta mo na'y guide nako karong alas 5. Mo ba magkita-kita ta pohon. No? Oh. Karong alas 9 mag-live ko, mga katres. God bless sa tanan. Hinaot unta na gabayan ta karong hapon ug mogawas na tuwang hatag nga numero. Dahil salamat, amping mong tanan sa kanunay. Bye-bye, mga katres. Boom.